Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong Pinoy sugatan sa sunog sa isang building sa Kuwait. Pag-aangkat ng poultry products mula Michigan ipinagbawal ng Department of Agriculture. Tatlong barangay sa La Castellana, Negros Occidental inilikas dahil sa pag-agos ng lahar.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong Pinoy ang iniulat na sugatan sa sunog sa isang residential building sa Kuwait ayon sa Department of Migrant Workers o DMW. Ayon kay DMW Secretary Hans Cacdac, dalawa sa tatlong Pilipino ang nasa kritikal na kalagayan. Sumatotal ay 11 Pilipino ang apektado sa sunog. Bukod sa tatlong nasa ospital, tatlong Pinoy ang iniulat na ligtas na habang inaalam pa ang sitwasyon ng limang iba pa mula sa hospital authorities. Unang iniulat na nagsimula ang sunog bandang 4:30 a.m. sa Mangaf, isang coastal city sa timog ng Kuwait City. Dagdag pa ni Cacdac, pawang mga trabahador sa isang construction firm ang nanunuluyan sa nasunog na gusali. Sa huling ulat, hindi bababa sa 49 ang kumpirmadong nasawi sa trahedya ayon sa Kuwait authorities. Ipinagbawal ng Department of Agriculture o DA ang pansamantalang pag-aangkat ng poultry products mula sa Michigan sa Estados Unidos kasunod ng outbreak ng avian influenza o bird flu. Ayon sa DA, layon ng import ban na maagapan ang pagkalat ng sakit at upang maprotektahan ang local production sa bansa. Kabilang sa mga kasama sa ban ang pag-aangkat ng domestic at wild birds, poultry meat, day-old chickens, similya at mga itlog na mula sa Michigan. Samantala, dagdag pa ng DA na hindi kabilang sa import ban ang poultry products na nakatay at naproseso na bago mapatupad ang memorandum order ng DA noong June 7. Ipinatupad ang forced evacuation sa tatlong barangay sa La Castellana, Negros Occidental dulot ng matinding pag-ulan at pag-agos ng lahar kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Kabilang sa mga barangay na ito ang Barangay Biak na Bato, Masulog at Cabagnaan. Ayon kay Mayor Alme Mangilimutan, pansamantalang mananatili ang mga apektadong pamilya sa mga paaralan na nagsisilbing evacuation centers. Dagdag pa ng alkalde na nasa mahigit 1,400 na pamilya o katumbas ng 4,000 individual ang nananatili ngayon sa 9 na evacuation centers sa kanilang bayan. Samantala, umabot sa mahigit 2,000 tonelada ng sulfur dioxide ang ibinuga ng Bulkang Kanlaon sa 24-hour monitoring ng PHIVOLCS kung saan nakataas pa din ang bulkan sa Alert Level 2. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.